Magandang araw po mga kaubayan. Ako po'y gagawa ng videos ngayon kasi ang video na ito ay tungkol sa paggawa ko ng inuminan ng aking mga gansa at yung inahin kong manok kasi namatay po yung isa kong gansa. Bagong lahat mga kaubayan ay huwag po sana ninyong kalimutan na mag-follow sa aking dito sa aking FB page, sa aking main account Juanito Valera, Juanito Valera 367 at sa aking YouTube channel, at paki-share na din po at like sa aking mga videos mga kaubayan para sa ganun ay madali ko pong mabawi yung na-hack na <clears throat> account ko kasi na-hack po yung account ko, yung main account ko mga kababayan. Kaya tara na po mga kababayan, samahan niyo po ako at gagawa po ako ng inuminan ng aking mga gansa ngayon. Tara na po. Tulad ng nakagawian ko mga kaubayan, pag binuksan ko ito ay nag-unahan po ang aking mga alagang aso. Pag ganito pong, ay! Pag ganito pong may problema ang aking alagang gansa at namatayan po siyang maganyan mga kaubayan ay eh! Halika na. <clears throat> Pag ganito po may problema ang aking alagang gansa mga kaubayan ay nagsusumbong po ito. Nagsusumbong po. Ang isinusumbong po nito ay yung asawa niya. Nawala yung asawa niya, namatay yung asawa niya. Yan po ang sinusumbong nito. Ganyan po ugali nitong gansa na ito mga kaubayan kasi po eh, sa akin na po lumaki ito, buhat nung maliit itong gansa na ito, na pag may problema po, ay isinusumbong niya po sa akin. Iyak po ng iyak, ay sigaw ng sigaw yan. Ganyan po ugali niya. Umalis kayo dito. Ito. Kaya lang, itong mga aso ko naman, binubugbog nila ito. Kaya gagawa po ako ng inuminan ng manok ko at eto mga kaubayan, gagawin ko po yan.
Oh, bakit? Ha? Dito ka dito. Lapit ka dito. Halika, halika, halika. Halika. So, bali nakagawa na ako, mga kaubayan. Lalagyan ko na lamang po ng tubig ito. Ito na po siya, mga kaubayan. Yan po, lalagyan ko na lamang po ng tubig. Ito po. Ito naman po yung isa. Yun po. So, okay na po yung inuminan nila na yan, mga kaubayan, yun. Ngayon, yung gansa ko naman, titignan ko po yung inuminan nila. Gansa! Ay, inasawa niya pa pula. O, sige na. Sige, para hindi ka maistorbo. <laughs> Inasawa niya pa pula. Inasawa niya pa po pala yung gansa ko, mga kaubayan. Kaya po siya nagtatago. Kasi po namatay nga po yung isang asawa niya. Kaya malungkot po siya. Kaya yung isa naman ang asawa niya ngayon, mga kaubayan. Ayan, tapos na po sila. Yan po siya. Oh. Bali yan po ang inuminan nila, mga kaubayan. O, sige na. Alis na ako. Kaya ganyan po ang gawain ko pag umaga, mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po ang videos na ito. At marami pong salamat.